Eh? Eh?
What's up guys? Muling nagbabalik, Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo.
Nung ako'y bata pa,
Remake?
nanginiwan ako. Ipapasok ko to sa Facebook, visit ka. Mama, di mo naman pakakasali ka.
Ang laki na nila, no? Ang laki na nila.
Paano, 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 paano? Paano, paano yan? Ang grabe, nakaka, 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 nakaka never use.
Grabe yun ah. Di ba masakit sa ano yan?
Ang galing.
Leeg? Kamukha niya si Kamangga, no? Sa Ongpam.
Hirap kausap nito ah.
<laughs> Kala ko si Joshua. First time mo lang mag-bowling. Bakit gano'n naman ate? Ba't parang baliktad? <laughs> Ohoy!
So tingnan natin kung tatayo ang suma na to.
Focus lang sa goal.
Oh, tayong-tayo pa.
Mukhang pangarap niya rin mag-gym, di ba?
Laban!
Dempsey roll.
Ang lakas ng kamay ng kalaban. Ang bibilis. Paano ko kaya ito iiwasan?
Ipo na ipo ah. Mm-hmm.
Hala, dumidemsero ang kalaban. Ang lakas, paano ko kaya ito iiwasan?
Yung kalaban mo parang lasing.
Ang lakas talaga ng Dempsey roll. Hindi talaga kaya iwasan.
Ohoy! Kitang-kita. Walang kawala. <laughs> Kitang-kita, parehas madaya. Boyfriend mong inaantay ka. Mukhang magpapatawag ng barangay si Shernan, ha?
Hello, sir. Police station po.
Ay ako! Pulis pala ang pinatawag!
May nakita po ako suspect. Yung matagal nyo na pong hinahanap. Nandito po sa tapat ng bahay namin.
Yari ka na, Mayong. Alis na dyan.
Sorry na, nadala lang ako.
Sorry po, ma'am, sir.
Parang kabayo. Ah, sana all. May pet na ganyan ka-sweet. Ang cute. Nakakatakot lang madaganan ka bigla, no? Pirat ka talaga dyan sigurado.
Anong tira ng pagkain ng November one? Tarantado! Inutil! Hampas lupa!
Talaga ba, Kap?
Anong tira ng pagkain ng November one na sinasabi mong hayop ka?
Kami nga may biko pa eh.
Gago! Tira daw to nung November one. <laughs> Kahit na din mo lang akong hayop ka.
Nagtanong lang naman, Kap. Masyado ang defensive. Daming angel ah. Oh, mga angel. Madami talaga mga angel, pero deep inside, demonyo.
Ganda! Tabi ka nga, tabi ka. Ganda, grabe.
Sana lumipad ka na lang eh. Di ba? Baka mas mabilis pa. <laughs> Hanap yung angkas, oh. Mm-hmm. O, palag! <laughs> Point of view, di marunong dumiskarte. Ano na, Ming? Makakawala pa yan. Ay, naku, mahina nga. <laughs>
Pranking the bug.
Oh, you're so cute. It's a prank.
For more exciting videos, please subscribe.
Hayop!
Ang kukulit nyo ah, pag sa ibang tao, pag sa ibang tao, yung kinontent nila yung ganun, mga comment, hulaan mo nasan yung tumbler ko. Ay, mapapatanggal na naman ako ng fake news.
Mm. Nako.
Hulaan mo nasan yung gasol namin.
Nako po.
Kuya, ano ba yan? Mapupudpud na naman yung finger ko. Ganon. Pag sa akin, manyakis, pangit. Ano ba?
Ganun talaga.
Ganon pa, malibag. Maligo muna bago mag-TikTok.
Wala eh.
Tingnan nyo ha.
Iba talagang dating ng mga pogi.
Ginaganto nyo ako. Subo mo to.
Pero pag tayo, mga ka-level ni Miyong, nako.
Ingat lagi, God bless mo.
Bakit parang wala nang lasa yung ice candy ni ate? Parang nasipsip na lahat ng asukal.
<laughs> Makatrabaho mo pag nakuha na yung thirteen month. Magugulat ka lang lang, mga bagong reband na, no? Pak! Wala eh. Diyan napunta ang bonus.
Stop sending that!
Ayaw mo ba, ate? Medyo malaki-laki rin yun, di ba? Wasak! Yung binuksan coke mo.
Hoy, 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 hoy! Ano yan, ha?
At naging mag-best friend na po sila. Point of view, nawala yung tropa mo sa inuman. <laughs> Pinatagay. Wala na, disqualified ka na. Bakit ka tumagay? <laughs> Ano bang evento? Dibo ba to, dibo? Bakit may partner yung mga babae, ay mga lalaki? <laughs>
Papasigawin natin yung mga blooms niyo.
Alam na alam ni Kuya.
Eh? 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 Eh?
Ang cute ni Sheena, no?
Eh? Eh? Eh?
So cute. Uy, grabe! Swerte naman ng fan. Talagang ginanon. <laughs> Anyari kay Mika? Bakit parang nag-super saiyan yung ulo niya? Nagtayuan ng buhok.
Hoy, ikaw! Pag hindi ka nagbayad, babalatan kita ng buhay!
Nako!
Ganon. Ulitin mo. What she said. Hindi! Lagyan mo ko. What she said. Hindi! Parang ganito. Hoy! Kining-ining-ining-ining-ining-ining mo! Kung hindi ka magbabayad, tatadyakan ko yung tuhod mo! Kining, ining, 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 ining. Kumanta siya.
<laughs>
Oo, oh, tama. <laughs> Walang nakikita ah. Ready ka na?
Nako.
Okay, yan.
Ready ka na?
Swerte ni Kuya, makakis kay Kim Domingo.
Opo.
Oh, ito na ako, ah. Lalapit na ako.
Ibilang tayong tatlo.
Ayan na.
One!
Nako po.
Two!
Kim Domingo, oh.
Three!
Sandali!
Ano ba? Teka lang!
Eh, wala pa. Wala pa yung
Sayang!
Ah, dapat wala.
ganyan.
Oh, sige, oh, sige.
Oo, ayan, ayan.
Oh, yan, yan, yan. Okay, okay, okay.
Okay, go!
Okay, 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 okay.
Ayan na!
Okay, ready? One, two!
One! Two!
Kim Domingo na sana, naging Ate Gay pa.
Natin, tanggalin natin. Tanggalin natin. Ano, nagustuhan mo ba yung kiss ko?
Opo, okay lang.
<laughs>
Parang di siya masaya. Ba't parang di ka masaya sa kiss ko?
Hindi siya masaya. Naramdaman niya lalaki humalik sa kanya. <laughs> Natuwa at good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi ka updated sa mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out.